Kung saan ka galing, pero kung sa Pinas, Hello everyone! Welcome to my channel and welcome to Monaco! So for today's video is gagawa na naman tayo ng ating question and answer vlog content na kung saan pipili ako ng mga nagtatanong, nagko-comment sa aking content. At ang ating sasagutin sa video ngayon ay walang iba.
Maganda pala ito.
Actually, dalawa sila kasi pareho lang yung kanilang tanong.
40 lang siya, oh.
Okay, ang isa galing kay Marcinet Limpin.
Uy, nakatatlong scattered ako.
Marcinet Limpin. Hello po sis, ask ko lang po in case madali po bang pumunta din dyan para makahanap ng work.
Pwede.
Salamat sa pagsagot and God bless. At yung isa kay GGDG. Okay. Hi sis, paano po makahanap ng employer dyan? Salamat. And then shout out pala kay April Kimberly Kiban. Sabi niya, hello po, pa-shout out po, ingat. Shout out April Kimberly. Shout out to you. Okay, so diretso na tayo sa tanong ni Marcinet Limpin. In case po ba, madali po bang pumunta dyan?
Uy, nagliging na.
Makalat yung aking likod, ignore nyo lang yan kasi marami akong ano, panglamig na ano. Hinubad ko lang, chu, ganyan na lang diretso. Okay. Kung madali daw ba makapunta dito? Depende kung saan ka galing, pero kung sa Pinas, medyo pahirapan. Kailangan mo munang kumuha ng visa at kailangan mayroon kang visa at ma-approve yung iyong visa at maraming documents ang kailangan sa pagkuha ng visa. Maraming kailangang supporting documents. Depende na lang kung may kilala ka dito na willing mag-process sa tourist visa at willing tumulong sa iyo. And I think marami ako mga nakakausap na ang nagastos nila lahat-lahat sa pagkuha lang ng tourist visa, makapunta lang dito is nasa 3,000, 300,000 to 500,000 pesos sa Pinas. Pero yun nga lang, ganun talaga kalaki ang magagastos. Pero yun nga, pag ikaw ay nandito na at may trabaho na, madali mo lang mabawi yun. Ilang buwan mo lang yung trabahuin kung makahanap ka ng trabaho kaagad.
At yung kay Gigi, sis, paano makahanap ng employer dyan? Salamat. And I think nag-comment din siya sa isa kong video na sabi niya paano maghanap ng employer dyan sa Monaco. Okay. Sa paghanap ng employer dito sa Monaco, mostly ng mga amo, pag naghahanap sila, ang gusto nila is yung nandito na talaga sa Monaco. Ang gusto nila yung pag sinabi nilang, oh, may kilala ka ba na pwedeng tumulong sa akin for 3 hours, 2 times a week, 2 to 3 times a week. <laughs> Sinipon yung aking bisita. <laughs>
So,
Marinig nyo. <laughs> May bisita kasi ako dito sa likod. Ay, huwag na natin ipakita kasi sinisipon siya.
sorry, sorry.
<laughs> Okay lang. Okay lang. <laughs>
Sorry, I'm bothered your.
Okay. So, yun nga, pag may nagpapahanap, like nung 2 weeks ago, may nakita akong, may nagpapahanap sa akin ng <laughs> tutulong sa kanya maglinis sa kanyang apartment for <laughs> 4 hours and 2 times a week. So, yun, nagkataon naman na may nakilala <laughs> ako. Pasensya na kayo. May nagkataon naman na <laughs> na 4 days.
Galing. Galing pala. Galing pala.
Ay, hindi ko na ika-cut to para dire-diretso na kasi minsan lang ako magkaano, pasensya na kayo ha. So nagkataon naman, nagpahanap yung ano, kilala ng aking amo, therapist ng aking amo. Nagpahanap siya ng kababayan natin, Pilipina. So alam niyo naman, in demand tayo mga Pinay kasi ang mga Pinay, magaling tayong makisama sa lahat ng ano, talagang in demand tayo dito.
Ha? Galing.
So nagpahanap, ay nagkataon naman, I think 3 days before na nagsabi yung therapist ng aking amo is nakilala ko yung aking followers, aking subscribers dito sa YouTube channel.
Ay, oo, ito. Galing. Galing.
So actually, from Qatar siya and then nandito na siya sa Monaco 1 month ago pa lang nandito siya nung nakita ko siya.
Ay, 200 na.
So 1 month and nagpapahanap.
Galing.
Actually, may mga part-time part-time na siya. And sabi niya nga na kinuha ko yung kanyang
Ay, 300.
number nung nagkita kami kasi sabi ko nga para just in case na mayroong maghahanap, i-recommend ko siya.
Tigil, 300.
So yun nga yun, after 3 days is may nagpapahanap sa akin.
Kanala ko ng 300.
So siya yung binigay ko. So hindi kami magkakaibigan talaga, nakilala, pero matagal na siyang subscriber ko dito sa aking YouTube channel.
Maganda pala ito.
And then pumunta ako ng Carrefour kasi may binili ako on that night.
Oh.
Nakilala niya ako, lumapit siya sa akin.
Okay, good na lang.
Sabi niya sa akin is, I think na-upload ko rin na dito. Sabi niya sa akin is ano, ang tagal ko ng subscriber sa'yo at yung 2 years na, magti 3 years na subscriber mo ako sa iyong YouTube channel.
100. 200.
Pabalik-balik na ako dito from Qatar and then hanggang sa nag-decide na siya na hindi na babalik ng Qatar.
Wow.
So, andito siya, dinala siya ng amo niya and then, diskarte na lang.
2,000 na 700.
So, andito na siya ngayon sa Monaco. So, yun, naibigay ko sa kanya yung therapist ng amo ko. So, which is British din. So, English. So, mabait. So, yun, okay na siya. Ngayon, permanent na siya doon. I think 2 times a week siya magtatrabaho doon sa therapist ng aking amo. And nagkagustuhan naman sila. Okay naman. Yun nga sabi ko sa inyo, in demand tayo mga Pinay dito dahil madali tayong gustuhin ng mga amo dahil smile. Lagi tayo nakasmile, marunong tayo makisama sa mga amo, at may kusa tayo. Hindi tayo yung kailangan na, oh, kunyari ha, okay, ito yung gagawin mo, maglinis ka ng bahay o ano, mamalansya. So, hindi na kailangan maglinis ka ng bahay, dapat ito linisin mo, iyan linisin mo. Tayo, alam na natin, pag sinabi maglinis, linisin natin yan. So, dito per hour, so depende sa usapan nyo. Kung ang ikaw ay magtatrabaho ng tatlong oras sa isang araw, o 4 na oras sa isang araw, so depende sa usapan nyo yun. Tapusin mo yung trabaho within 4 hours. Kailangan babudgetin mo yung oras mo na kaya mong tapusin yung ipapagawa sa'yo. Anyway, ang mga bahay dito is hindi naman malalaki. At yung mga trabaho ng babae at lalaki dito is almost the same lang ha. Ang mga lalaki naglilinis din sila ng bahay, naglalakad ng aso, naglalakad ng mga bata o ano. So, depende. So, meron din naman kasing couple-couple din dito. So, pag sinabi natin couple, pwedeng dalawang babae, pwedeng isang babae, isang lalaki. Pwedeng mag-asawa, pwedeng magjowa, pwedeng magkaibigan. So, ganun lang po. So, I hope nasagot ko ang tanong ni Marcy and ni Gigi.
Uy, ang galing pala nito.
Maingay na naman si ate. <laughs> Okay, so ayun, Gigi DG 3859. Salamat 10 hours ago, salamat. And sasagot pa ako ng ibang tanong na naman kasi medyo matagal akong hindi naggagawa na naman ng question and answer vlog. Okay, I hope Marcy Net Limpin, yan, Kung madaling pumunta dito, yun, nasagot ko naman, depende kung nasaan ka.
Video na naman ako.
Kung ikaw ay nasa Pinas, kailangan mo ng tourist visa.
Hello.
Kung ikaw ay nasa ibang bansa, o kung ikaw ay nasa Europe na, kung ikaw ay nasa Europe na gustong tumawid dito, depende kung ikaw ay may valid pa ang iyong papel, makakatawid ka naman anytime. At kung ano naman, nakakatawid din naman yung iba, lakasan lang, loob lang din yon kung paano ka tatawid, magtanong-tanong ka.
Bakit tinatawag? Laro ko.
Basta kung ikaw ay nasa Europe, once na nasa Europe ka na, at mayroon kang Schengen visa, pwede ka nang patawid-tawid ng Monaco, France, Italy, Spain, Croatia, Malta, Poland. Depende kung ano yung bansa na sakop ng Schengen visa. Alright, so hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa inyong pagbisita at pagsuporta sa aking YouTube channel. Sa muli, ako nga pala si Hana Lee, Hana Liza, Hana Liza Vlog, the Bisdak, ang Bisayang Dako, na dating OFW vlogger sa bansang Singapore na pinalad mapadpad sa bansang Monaco. Bye! See you in my next vlog!